Hi po mga kasimple. Ngayon po ay Saturday, April 13. Time check, 10:34 a.m. Medyo iba yung boses ni Daddy mga kasimple at meron tayong konting sipon. Saan ba ang punta natin, Mami?
Sa Silang Cavite.
First experience po namin to mga kasimple at ngayon po ay magka-camping tayo. Kasama ang mga tropa pips ni Mami. Samahan niyo po kami mga kasimple at papunta na po tayo dito sa may Santa Rosa at dito po ang aming meet up. Nandito na po tayo sa Robinson Santa Rosa mga kasimple. Si Mami po ay bumaba lang at may binibili at yung mga iba nating kasama ay parating pa lang. Kaya antayin lang natin mga kasimple at maya-maya ay didiretso na tayo sa ating camping site. Ano yan? Delivery mo ako?
Hindi, galing yan sa'yo. Pera mo yan. Pengin pambiling strepsil.
A little later.
Tapos na po tayong kumain mga kasimple. Sundan natin si Mami, nandito pa sila sa loob ng Robinson Santa Rosa. Nandito na po tayo sa loob mga kasimple. Magwi-withdraw lang tayo para may pocket money tayo.
Moments later.
Tapos na po tayo mag-withdraw. Ayan na po sila Mami mga kasimple.
2 hours later.
Nandito na po kami sa campsite mga kasimple. At tayo po ay dito nakapwesto. Yan, nandiyan na po sila Mami at yung ating mga kasama. At yung aming mga sasakyan ay dyan po namin pinark. Set up lang natin ang tent mga kasimple para tayo ay makakain at makapag-ayos na. Pasensya na po kayo sa boses ni Daddy at medyo minamalat pa rin.
Kain, Daddy!
Ay Mami, sabi camping hindi picnic.
Tama na yon.
Camping daw, dapat may tent.
Ah, ganyan. Nalimutan ko yung tomba-tomba gano'n.
Daddy, tignan mo yung ano ni Marlon na matutulog na, ha?
Oo nga eh. O, magkakaroon din tayo niyan.
Oo, kaya panakita nyo na yung site para sa mag-anak naman.
Oo. First time eh. Hayaan mo, ganun muna.
Ah, may mag-aano ng tent. Asa yung tent?
Mahirap, pwede.
Anong mahirap?
Mahirap pag ano ng
Si, yung ano, sale, yung ano, naka-sale.
Alagay ko muna dito, ah. Hindi, alagay ko lang ulit. Maturumihan na ako.
Hoy Mami, tapos ka na mag-picnic, magka-camping na tayo.
Mamaya kakain muna ako, nagugutom ako. Hindi ako kumain kagabi eh.
Ayun na.
Teka, ayan, tayo mo dyan.
Ah, ganun lang pala yun.
Pag tumunog,
O, yun sabi ni Jervis na parang payo.
yun, tumunog na.
Oh, yun. Madali na yan. Kasi una nila, hindi yata ganyan kaya pinag-away.
Magkano yung ganyan ngayon?
Magkano ganito?
Pito?
7,000.
Ha?
O yung isa kasing pang-apatan,
7,800.
Ah, 7, 8.
3,000 eh. Sale pa yun ah.
Branded na yan.
Ah, nature hike.
O nature hike.
Laser hike ba yung
More moments later.
Payong!
<laughs>
Ay, diskatin niyo naman ang manager namin, no?
Ang manager namin, no?
Ayaw yaya. Hi.
Ma'am, saan po? Initan, initan.
Ay, ano ba? Wala bang ano? Asan ang pool?
Madrid.
Ito yung mansion.
Ma'am, ayun.
Ay, ayun pala!
<laughs>
Ma'am, payong.
May swimming pool doon mga kasimple.
Away?
Hindi.
Wala nang away
Oh, yan yung mansion nyo.
Ito yung bagong tent nila.
ngayon.
Hindi na i-assemble.
Kanino to?
Usapan.
Love na love ko to, Donna.
Oo.
Putek na.
<laughs>
<laughs>
Love na love niyo na. Ano, baka mamaya iba maririnig namin dyan sa ano niyo ah.
Donna, tayo na magkakatabi. Apat natin. Ikaw, ako, si Bebe Girl.
Ha? Iiwanan mo yung dalawang magjowa?
Abay, tent yan. Napakainit yan sa loob.
Baka makabuo yan ang apo ko.
Pero okay lang.
Tagal?
Tingnan mo
Yan ang unang tent natin
Ah.
Meron?
namin eh. Tingnan mo naman si Nina, sino nagkasya.
Ah. Oy, honey, yung karne natin wala pang timpla. <laughs> Para si salt and pepper na lang.
Hindi, madali na yun.
Hoy, honey ko. Kumusta ka na dyan? <laughs>
Tayo tayo kabukiran.
Gusto mo ba mag-away tayo?
Dito tayo sa mga first timer.
Ayan. Tapos niya dito yan sa oo, sa bulsa dito.
Sa butas.
Ayan.
Ayun.
Yan yata yung pang ano, apat to, oh.
Tapos na nag-away kayo.
Dyan yan. Di pang, yan, yan
Oh.
So, kotse ako mainit.
mo dyan sa bulsa dyan.
Ito lang to, isang gabi lang.
Sino nyo yung kanila tapos na?
Paano yun?
Oo, tinan mo yung...
Sige nga.
Ano lang yata yan eh, parang yung kulambo ng
Benz, saka
Payong.
baby.
subukan nyo kung kasya kayo dyan.
Igaganon lang.
Ah, yan, Jin.
Okay na, yun
Ayun.
Ayun.
Ang liit pa.
Lahat ng first timer.
Yay!
Kasi pa kayo dyan, Jin?
Oo naman!
Yung mag-asawa nga, mag-asawa gumagamit yan eh.
Dalawa. Pag gusto mo, ano,
Una natin lahat.
Ito na po yung aming tent na
ibababa mo na yun.
Parang
hiniram. Ayan.
Hindi ko pa nadala. Meron akong ano.
Good for 2.
Meron akong yoga mat.
Ayan po yung loob.
Ba't di ba din na sinabi mo na kanina?
Ayan, kasya na kami ni Mami dyan.
Eh si Jeff kasi loko-loko sabi niya, meron nang nakaano doon, ang dami mong pambitbit.
Dito po namin tinayo.
Kaya kailangan mo pa rin bumili ng...
Parang bata, oh. <laughs> Daddy, no, may ano, puzzle.
Ito higaan namin, bakit
<laughs>
<laughs> Bakit hindi malaking puzzle?
Magpapuzzle kami.
Maliit pa talaga.
Pasok na.
Meron din ditong lababo.
Ah, meron.
Pwede kang maghugas-hugas.
Dali, may tubig dito.
Tapos ito yung gazebo. Ba't may hagdanan to? May paakyat?
Wala lang. Ano lang? Ay, meron.
Meron oh.
Ay, kwarto.
Baka rerentahan yan.
Hindi ko alam. Ano ba to? Ayuda ba to?
Dito tayo, mainit dun eh.
Ayuda? Okay, Donna.
Kay Donna yan.
Okay, Donna.
Mainit.
Oh, alam mo tubig niyan.
Oo.
Ano bang ano yan?
Ha?
Ako na bahala dyan.
Sigurado ba siya? Hindi ko alam.
Hindi pa rin nabalik ng ate mo.
Pero ginamyam na. Madami tayo.
Ha?
Kasya na yan, sa pupuno na yan.
Kasi na to, hindi naman tayo. Ako kumain na.
Hindi, yung puno na mami dyan. Baka nga pwedeng dagdagan mo pa.
Hmm? Hindi natin alam ang bigas eh. Kung mahilab o ano eh.
Hindi, mahilab naman siya.
Some kind of mahirap.
Ay, may dahon.
Madali naman magsaing.
Ganda mag-walk dito, Mami, bukas.
Mamayang hapon lang pag malamig eh.
Oh, mamaya hapon pwede.
Oh, dyan.
Para hindi mabitin ang oras mo. Ay, wala naman tayong pagbababaran.
Nang ano? Planggana?
Oo.
Etong palayok.
<laughs> Pwede kayong gamitin to?
Ayan, oh. Eh, nandyan eh.
Uy, hindi na maatin yan eh.
Pwede naman dyan, oh.
Ayoko nga.
Wala naman nakalagay na hindi pwedeng gamitin. Tanong mo sa palayok.
Kasi nakalagay lang dyan, do not leave food unattended.
Oo, oh, yun, oh.
Wala nakalagay na do not use palayok.
Tanong mo sa palayok kung pwede siyang gamitin.
Pwede ka bang gamitin?
<laughs>
Sabi niya, hindi pwede.
Sumagot yung palayok.
Uy, pwede na bumili ng yelo, oh. Pag natanggal to.
Kaya nga.
Magpaano na lang, grab na lang, oh.
Mami, nagreklamo ba yung palayok?
Oo, hindi daw nagpaalam sa may-ari.
Hindi, hindi naman nagreklamo eh. Pumayag nga eh.
Oo, kasi liempo naman yung ilalagay sa kanya eh. Hindi naman tulingan eh. <laughs>
Lagay mo na doon. Yan yung iihaw.
Yeah.
Kumpleto ka ng pangtimpla.
May paminta daw dala si Mina.
Sino may dala nun? Ano yung dala mo?
Look! Si Papa Marlon na talaga. Sosyal.
Yeah. Akala ko nga makeup eh.
<laughs>
Oo nga, akala ko din makeup eh. Ano ba yan?
Salt, soy sauce, <laughs> paminta, oil,
Mina! Mina!
ano to, patis.
Patis.
<laughs> Ang galing talaga. Na-miss naman.
Organized talaga si Marlon. Ano sila talaga mag-a-attract.
<laughs>
Siguro nasa 7,000 yan.
Yung talagang hindi mahal. Yung 2,000 lang.
Pwede. Magkano kaya ito? 7,000, 4,000?
Oo nga. Magkano kaya ito?
Tanong mo, tanong mo.
Ang galing. Marlon!
<laughs>
Magkano to?
Ano na ginagawa mo?
Hindi, nahanga ako dun sa condiments niya.
Oo.
Kasi ang iniisip ko, mga naka-plastic lang
Ako din eh.
Di pa rin kayo makamove on sa condiments ha.
yung pamintang ganon, yung binibili. Yun ang isip ko.
Daig pa kayo ng lalaki ha.
Pero si Marlon,
Ano, kamusta na yung luluto mo?
you're the best.
Luto na.
Ito po yung aming campsite. Nakaset up na po at nagluluto na.
Opposite attract.
Time check, 3:09 p.m.
Yung si Donna, may kagala, asawa, hindi.
Si Mami ang nag-iihaw. Dala po namin yung aming ihawan. Yan yung aming ginamit to sa Tagaytay. Napanood niyo po yung aming vlog doon.
3 hours later.
Time check po mga kasimple, 6:02 p.m. Punta na po tayo dito sa pool. Naliligo na po yung ating mga kasama. Kami ni Mami ay baka hindi muna maligo.
Ay, doon tayo, Sai.
Ay, meron kayo. Taga-picture May taga-video kayo, ha? Sama kayo!
<laughs>
Ha? Ano, sinama niyo lang kami mag-asawa? Dahil ano?
Dahil pinira ko yung... Ay, ayoko na malamig.
Daddy, tanda mo, sumama lang tayo taga-video at saka taga-video.
Ano, huwag kang magkakalaman.
Jean, lagi ka sasama sa amin na.
Hayop! Lagi na ako sasama lagi!
Lagi ka sasama.
Okay, 1, 2, 3.
Ay, kayo muna tatlo, kayo tatlo.
Ano, Mami, ligo na tayo.
Ew.
Ba tayo maligo?
Malamig.
Magdala ka din ng two-piece. Huwag kang papatalbog dun sa mapuputi. Maputi lang sila, Mami. <laughs> 7:34 p.m. po, mga kasimple. At yan, nag-iihaw si Mami dito ng liempo at hotdog. Mami, alam mo na kung ano mga bibilin pag nag-camping tayo, ha?
Diyos ko.
Ha?
Yan ka na, Jean. Thank you.
Kaya mahaba yan. Kaya nila ko kasi mahaba.
Excited ba naman ako doon sa Christmas light ko?
<laughs>
Ibig sabihin, sira na agad siya. Hindi na siya agad
Marshmallow.
Hindi na siya nag-aano. Hindi na siya tumatanggap ng...
Kain na, kain na.
Wala ka na pa kakain ng kanin eh. Baka di na ako makakain ng kanin eh.
Mami, anong una mong dadalhin sa camping natin? Yung lalaban mo?
<laughs> Brief mo.
<laughs>
Ay, maputi ako maglaba. Pepper. <laughs>
Basta doon sa Batis tayo magpapabook. Sa Batis tayo malinaw ang tubig, Mami, ha?
Hoy, pinayo ka mo kanina madam mo.
Oh, may bagong customer kayo, Mami.
Kaya.
May bagong customer.
<laughs> May bagong customer ba?
Oo.
Pakibilisan po, gutom na ako. Mga yaya, you're so mababagal.
<laughs>
Why can't you?
Ang ganda na. Daddy, gawin mo teaser dyan yung pagbaba niya sa kotse. <laughs> Mahaba ba yung video niya?
May mahaba ba ano? Aiksi naman yung video nyo.
Ada.
Okay na yung pan-teaser nga lang yun eh.
Hindi nyo man lang hinabahabaan.
Ah, lagyan ng...
What?
Kailangan natin pala
I
Wala nang ano?
ng...
don't know.
Ha?
Lagyan ko ng tubig pala.
Tube ice.
Tubig.
Napakadami naman.
Panghugas na ng kamay natin.
Bakit?
Yung ano, yung nilagyan ko kanina.
Wala na tube ice.
<laughs> Ayan, ba't ganyan?
Ice packet.
Ay, siya.
Wow!
Ganda na
<laughs> Ang ganda!
Tinanong mo kung magkano yan.
lagayan. Magkano yan? Ito ulit.
Wala naman. Yelo lang.
Daddy Yo, tatanungin natin magkano yung lagayan ng yelo.
Pahiram din ako baso.
Baka naman yan ay libre na. Wala, baka may on the house na sana.
Eh, idikit na natin dito ulit yan, Marlon.
Wala?
Idikit na ulit dito para
<clears throat> Baka hindi na nga nag-aaway pakakabit ng tent, magkahiwalay naman, Mami.
Ito kaso yung soft drinks na dali. Ay, na pala.
<laughs>
Hindi na mag-aaway, mag-iwalay na.
maghiwalay na ka. Ano, magkano yan?
Pagdating ng bayaran.
Sige, dito.
Kaya para kasi pwede natin parang lamesa.
Pero yan, tent, totoo ang presyo niyan, honey. Baka
<laughs>
pinapababaan mo lang, ha?
Tignan mo.
Oo, may sikreto pala, no? Sabi niya, Daddy, ang totoo talaga na 10,000 yan. Pero ayoko
Naku, mamaya ka titignan ko nga.
I-search mo na, Mina, para masigurado.
Baka mamaya eh, simplihan ni
Para makampante ka na.
Ah, soft drinks.
Marlon si Daddy.
Gusto mo ng root beer?
Mamaya na din, baka para hindi maluto, ipuntahin muna natin.
The next day.
Good morning mga kasimple. Dito po namin dito sa Lucia's, dito sa Silang Cavite. At ngayon po ay April 14. Time check, 7:41 AM. Puntahan po natin sila Mami at kagigising lang din ng lahat. At tayo po ay nakapaligo na. Si Mami, eto busy-busy. Ano?
Magugutom mga kasama ko, kawawa naman.
Ito naman ang hobby mo dito.
Yeah, magluto!
Magsaing ang hobby. Parang magaang yung silya.
Oo nga. Bigat.
Yun ang mami ko. Sobrang sipag.
Wow!
Ano, sulit na sulit yung rice cooker mo?
Yeah. Patatlo ng saing na yan.
Ito po ang sitwasyon ng camping sa umaga. Yan. Ang ganda ng ambience.
Para puro kain naman yung kinukuha mo, daddy.
Oo.
Nag-init ng tubig, hindi man lang dinagdagan ay magno-noodles.
Meron pa daw dito kasi.
Puro kain lang ba kinukunan? May video din kayo ng tulog, kala nyo lang.
Meron pa sa thermos.
<laughs>
Meron pala tayo nakanganga, hindi natin alam.
Ay, ang ganyan ang gusto
Asin, asin, asin.
Abangan nyo na lang.
ni ano, ni Daddy, ni
Daddy, mag-ano ka na?
Ano?
Mag-noodles ka na?
dami mo mantika.
Dapat yun nakakita yung nakanganga, daddy.
Ikaw, magno-noodles ka na din?
Ako. Pwede naman.
Tara.
Para mo naman kami makukuha, inauna ka natulog sa amin.
<laughs>
Naririnig ka namin, Daddy, yo. Hindi mo kami mag-ano.
Tahimik nga. Eh. Sabi ko, tahimik ang tulog ni Daddy. Hindi siya masyadong pagod.
Yes.
Hindi ka na.
At lahat sila, bawat area may nagsasagutan.
Uy, lagayan ng itlog.
Akala niyo dito lang meron, doon.
Ah, meron din ba sa'yo?
Pati sa amin, si Donna.
Ayaw ko talaga.
Sabi nung ito,
Ayaw ko niya pumayag, oh.
wala dyan.
Iba-ibang pitch. <laughs>
Ano lang ako, mababa lang yung tono ko.
Oo. Oh, ito pinakamababang tono.
Itlog.
Ano?
Eh, bigyan mo na muna sa kanila.
Iyan lang ang kaya iluto ni, ano, ni Wendy.
Okay sa'yo to?
Ha?
Yan.
Iyan lang ang kaya iluto. Pritong itlog at saka pritong <laughs> hotdog.
Kasi ito ang ano. Yeah.
At least walang talbos yun.
Yes. <laughs>
Walang tatalbos ang kangkong.
Hindi yung pang hotdog. Kasi Wendy, pati yung mas matanda sa kanya sinasama eh.
Ayan.
Alin?
Na magsisigang kami, yung talbos ng ano, pati yung mas matanda sa kanya sinasama niya.
<laughs> Mas matanda pa sa kanya sinama.
Hindi. Una niya tinanggal puro dahon. Tinanggal yung mga katakatawan. Eh, sayang.
Ako, hindi ako naglalagay ng ano, tangkay.
Akala ko hindi sinasama katawan.
Ay, maglalagay
Oh,
Dahon lang.
ako.
yun.
Ito po ang legit cooking show nasa initan.
Oh, legit. <laughs>
Ayaw niyo pa. Double na po ang luto, ibabaw at ilalim. Bibarang bibingka lang.
Parang bibingka lang.
Oh, nasa ibabaw at saka yung sa ibabaw niya init ng araw.
Apoy sa ibabaw, apoy sa ilalim.
Oh.
Bibingka.
Wala na tayong mantika, madam.
Ha? Wala naman mantika.
Ito na lang.
Okay lang, walang mantika.
Ayan, last na yan.
May apoy naman.
Last na yan, ang mantika na yan.
Alas na yan. Oh, kailangan nating tipirin.
Yeah.
Kaya na.
Nalibing na siguro kahapon eh.
Ay, wait.
Kasi nagamit kahapon eh.
Mahina ang apoy.
Hindi kasi sila
Ano matay?
Namatay.
Naku, paano na naman? Ulitin ko na naman yung ginawa ko kanina.
Oo.
My God.
Walang sinabi yun sa akin.
Legit na siya ba yan? Parang di ako makapaniwala ah.
Ano yung assistant?
Assistant chef.
Ay, pero magaling magluto si Mina pag sinipag.
Tapos, uy, tapos yung niluluto niya, ano lang pala, iniinit lang.
Iniinit lang kasi luto na siya.
Kaya pagdadala, init lang yan.
1 hour later.
Ayan mga kasimple. Nagliligpit na po sila. At tayo ay magliligpit na rin ng ating mga gamit. Salamat ulit sa nagpahiram ng tent kina Ate Paz. Ano, yung mga gamit natin.
Lilipat kami dun eh. Palipat sila kuya, lilipat kami doon.
Lipat naman. Buhatin natin yung tent dito.
Iwanan niyo ba yan?
Meron na yun.
Pwede ba mag-picture muna kami dyan bago yung tanggalin?
Para pag nakita
Pagtulong-tulungan natin tong tent, buhatin natin. Lilim na dito eh.
Oh, nawala. Oh, nagpasombrero ka ako nagpayong. Ano pa iwan natin?
Lilipat lahat yan doon.
Ah, pipicture kasi nila. <laughs> Tayo mamaya lahat, pipicture tayo dyan.
Ah. Nakaligo na po si Mami at nag-iempake na ang halos lahat. Itong katabi natin, oh. Tinanggal na rin nila yung tent nila. Tapos yung doon nandun sa dulo ay pauwi na rin. Tayo ay ayan, kasalukuyang nag-aayos po ng mga gamit, nagliligpit. Ito yung ating gamit. Time check po ay 10 a.m. Na medyo mainit na. Naligpit mo na yung tent.
Yeah, 1, 2, 3, 4. Ang pinakamasaya dito, nakapagpatayo kami, na-fold namin, hindi kami nag-aaway.
Oh.
<laughs>
<laughs>
Huwag ganon. May pinaparigan ka ba, Jean?
Oh, ano ba? Kami nga, oh, bumabali lang, oh.
Salamat sa nagpahiram.
Thank you, Ate Paz!
Kami din, Daddy, oh.
Nag-enjoy kami.
Tayo naman sa susunod ang mag-camping.
<laughs> Oo, tayo naman, Ate Paz.
Para dalawa ang mabuo.
O, yan.
Bubbles pa, may bubbles.
Isa pa, isa pang fold.
Hindi, teka muna, may bubbles eh.
May bubbles ba talaga yun?
May bubbles.
Pumalpak tuloy. Kanina okay na eh.
Gagamitin pa yung bilaran ng palay. Ayusin nyo.
Ayan, okay.
Try natin isa pa. Kaya pa.
Tagalan mo, Donna, para mawala yung bubbles.
Nga eh, oh. Walang pa, oh.
Humiga ka lang si Donna.
Mga ilang fold.
Oh, isa pa, isa pa, isa pa. Kaya pa natin.
Kaya pa daw.
Kaya pa yan, Donna. Isa pa.
Oh, kasi na yung
Kasi na yun doon. Masyado maliit.
Oh, masyado maliit eh.
Hindi, kasi ito kasama pa dyan.
Ah, kasama.
Ah, kasama pa yun.
Oo, yan.
Ah, ganon lang.
Sanay ako sa folding.
Huwag sa lubong.
Masyado malaki, honey.
Oh, isa lang. Oh, ikaw lang.
Hindi lang. Oh. Tama lang. Kasi yung pa isa ipo-fold.
Yan, kailangan talaga kasama yung mga damo-damo pag pinold.
Oo, para obvious na nag-camping, para may ebidensya ba?
Oh, diba? Oh. Isa pa.
Ah, isa pa.
Oh, isa pa, isa pa.
Napasarap kayo ah. Nililinis ba yun?
Oh, syempre naman.
Sinama talaga.
Sinama niyo pa yung mga dumi.
Para may ebidensya nga.
Basta yung loob, malinis.
Sabihin mo, oh, nag-camping na ba ako? Hindi ba obvious?
Ito, kailangan dito.
Baka ito hinahanap nyo.
Ang ibibilad dito, hasmin na palay.
Has been. <laughs>
Iyon, NFA.
Baka ito hinahanap niyo yung canopy.
Paano to?
Ay, ba't iba to? Ba't hindi square?
Parang ano to, diamond.
Hindi kasi ano siya eh. Hindi siya square.
Tayo yung tinaklob.
Ayan yung tinaklob.
Ganito dito.
Ay, hindi nga. Baka
Ah, doon sa loob. Sa loob. Yan po.
Ibabaw yan.
Oh, mami, nakaligpit na tayo. Tara, uwi na tayo. <laughs>
Iwan natin si Wendy na.
Hindi, iwan natin sila.
Sabi natin si
Ay, tingnan nyo. Nung wala tayo, mukha silang mayaman. <laughs>
<laughs>
Nung nakasama tayo, naghihirap sila bigla. Oo, squatter talaga.
Jin, asahan mo na. Baka mamaya, yung tigta 26,000 bibili ni Daddy.
Oo.
Kasya kayo kung lahat Pati mga bata.
Lahat na doon.
Pati kami.
Kaysa mag-ganun-ganun pa kayo, mahirapan pa. Isang tiklupan lang.
Huwag ka na magreklamo para makasama mga bata. Eh, hindi ka na makakareklamo talaga.
I-order na, please.
2 hours later.
12 p.m. Paalis na kami. Yan, ligpit na lahat ng mga tent dito sa campsite.
Eh, ilagay na natin doon sa ano.
82 kilometers later.
O, nasaan naman tayo ngayon, Mami?
SBD Farm.
Parang ang dami nang nabago dito.
Oo nga eh.
Nung huling punta natin.
Nakakabili ba ng dressing dito?
Asan na yung pizza nyo? Wala pa.
Wala pa.
Kakain na kami ni Marlon.
Diba? Kasi yung isa magkano 350.
Ay, pakainin niyo muna si
Uy, kuha ka, di ba? Kasi yung isa 350, di ba? O, ito. Sabi sa'yo.
Ay, picturean mo! Picturean mo!
Picture, picture.
Magandang camera.
Kay kuya, ay kay ano, kay
Maganda yung... Oh, daddy, picturean mo daw.
Daddy, ikaw na.
daddy, oh.
Ikaw, ang pangit yung angulo.
Ang ano, kailangan, sige sila
Dito naman tayo sa kabilang side.
Hihimay hihimay pa ano.
kumakain ng tipak. Oo, hihimayin mo.
At least yung aso mo walang reklamo.
Kumusta yung pizza nyo?
Hindi lang kakain.
Meron pa natitira.
Ano nga, no, nung pinakain nung kapitbahay namin ng ano, tinapay, eh isang buo.
Yan.
Ito, puro lettuce na lang.
Oh!
Wala nang dressing.
Thank you.
Wala na.
Isang buo.
Natin.
Kimhi, ng toyo.
Sabi, bakit ayaw kain? Eh, hindi ako kumakain ng buo.
Okay pa yan, ha?
Kuya!
Ano?
Pwede mo yung toyo with calamansi.
Just then.
Pauwi na po kami. Tapos nang kumain dito sa SBD Farm. Hindi na tayo nag-vlog dito kasi may vlog na tayo dati dito eh. Nag-walking tour lang si Daddy. Abangan nyo po doon sa isang channel.
SBD Farm.
Oswald Adventures. Ang ating walking tour dito sa SBD Farm. Pabalik na tayo sa parking. Si Daddy ay medyo malat pa rin. Si Mami, kumusta? Nag-enjoy si Mami?
Ay, sarap ng kain namin.
Sarap ng kain nyo.
Yeah.
Nandito lang po tayo sa may Caltex mga kasimple. Bumaba lang saglit si Mami at bibili lang ng pasalubong. Anong nabili mong pasalubong sa mga bugok?
Orero, ayun lang naman request nila eh. Buti nga, hindi na ako bibiling buko pa eh. Wala pa eh.
Si Jiro ang nag-request dun eh.
Yeah.
Ano, saan na tayo?
Uwi na. Ay, pa umuwi?
Baka gusto mong meron pang puntahan.
Hindi na. Pahinga na tayo.
Pahinga na.
Tama na. Susunod na lang.
Pauwi na po kami mga kasimple. At kahapon pa kami wala ni Mami. Inip na inip na ang mga bugok at ang kalahating bugok at isang bugak na bisita.
Oh, lalo. Yeah, lalong lalo. Lalo. <laughs> Bugak? Sino yung bugak?
May bisita kang bugak doon ah.
<laughs> <laughs> Si Mami Chloe.
Kalahating bugak.
Tapos kailangan natin bukod si ano, si Toby Toby.
Oo.
Ah, miss na ako noon. Ako, iiyak na naman yung pagdating ko.
Sige po mga kasimple, pauwi na kami ni Mami. At kung umabot po kayo hanggang dito ay don't forget to hit the subscribe button. Like, comment, and share. Salamat po at pagpalain tayo ng Panginoon.
Bye! Bye! God bless!